Aguila, isang ibon na pinakamataas lumipad at isang may malaking kaugnayan sa espiritual. Bakit ba ito ay mahalaga at kinikilala? Maraming naniniwala sa mundong ibabaw na ito ay isa sa may malaking ganap sa mundo. Ang katangian nito ay hindi lang tulad ng isang ibon. Inilarawan ni Propeta Ezekiel ang apat na nilalang na may mukha ng tao at anyo ng hayop. Ang sumisimbolo ang agila kay Juan dahil ang ibon na ito ay itinuturing na isang matalino at matalinong hayop, na kapag lumilipad ito ay direktang nakatingin sa araw, at ang ebanghelyo ni Juan ay mas abstract at teolohiko kaysa sa iba. Ang tuka ng agila ay, tulad ng lahat ng ibong mandaragit, mayroon silang epiko malaki, makapangyarihan at matulis upang matanggal ang karne ng biktima nito. Mayroon din silang malalakas na claws at shanks. Kapansin-pansin din ang lakas ng mga agila, na nagbibigay daan sa kanila na magbuhat ng mas mabibigat na biktima sa paglipad. Ayon sa Biblia, Tito Kapitulo tres versikulo singko, iniligtas niya tayo, hindi sa pamamagitan ng mga gawa de katarungan na gagawin sana natin, ngunit ayon sa kanyang awa, sa pamamagitan ng paghuhugas de pagbabagong buhay at renewal banal na espiritu. Ito ay itinuturing na pinakamataas na sagisag ng mga Diyos, pinuno at mandirigma. Ito ay isang simbolo ng kamahalan, katapangan at espiritual na inspirasyon. Ang pagiging nakikita bilang ang Panginoon ng hangin ay nagpapakilala sa kapangyarihan at bilis. Ano ang kinakatawan ng agila sa kultura ng Egypt? Sa wika ng mga hieroglyph mga Egyptian, ang letrang A ay kumakatawa na may larawan ng agila. Sa kahulugan ito ay ang mahalagang init, ang araw-araw, ang pinagmulan. Ang agila tumitingin siya mula sa isang dulo hanggang sa kabilang dulo ng abot-tanaw, kaya naman para sa mga Hittite siya ang omniscient solar divinity. Ang agila kung may bagyo at lumalapit ang hangin, lumilipad ang mga agila sa isang tiyak na taas at inaayos ang kanilang mga pakpak sa paraang itinutulak sila ng hangin pataas at itinaas sila sa itaas ng tormenta. Sa ganitong paraan, habang ang tormenta ay nagdudulot ng kalituhan doon, ang mga agila ay lilipad ng payapa sa itaas niya. Ngayong panahon ito, paano mo matutuklasan ang ganitong bagay sa espiritual na kung saan itinuturo sa iyo kung paano makipag-ugnayan na may sangkap ang agila?